Good morning guys, may inaayos ako dito na Pensonic. Ito yung harap niya, tinanggal ko na. Yan, Pensonic. Ang model number niya ay, tingnan natin sa likod. O yan o. L E D dash two thousand twelve. Ang sira nito, pag sindi mo, okay naman. Pero pag mga five minutes, nawawala yung picture, pero yung sound, meron naman. Pero ito, naayos ko na. Ginawa ko na ito, yung pinagbabawal na teknik. Kasi itong isang side niya, may short siya dito. Ito lang ang gumagana, kaya ginamper ko na. Ito yung supply niya sa backlight niya dito. Tinanggal ko yung supply niya dito. Yan o, hinang ko yung fusible niya. Ito naman yung isa. Ang sira niya kasi itong MOSFET niya ito. Hindi naman makita yung number niya, itong dalawa. MOSFET din ito para dito sa kabila. Ito naman yung sa kabila. Kaya ang ginawa ko, ginamper ko na lang. Kinat ko dito. Yan o. Yan, kinat ko. Kinat ko din yon, yung paa niya. Ito, kinat ko dito. Tsaka yung kabila. Tapos ginamper ko yung punta sa backlight dun sa kabila. Yan, nagkaroon na. Kanina, nung hindi ko pa nakita ito, nawawala yung picture pero yung sound meron naman. Testing natin. Tumitingin naman ako ng ganito doon sa online, wala naman. Ang backlight niya kasi ito yung C C F L, hindi yung L E D. Binagbag ko na ito noon. Tiningnan ko C C F L ang backlight niya. Testing natin. Yan, may power na oh.
Power switch on natin. Yan, nag-blue na. Yan.
Farm to Table, Sunday, seven fifteen p m on G T V.
Pwede na.
Hello, Julia. Ako si Mister Leopold.
Johnny.
Hello?
Sa foster home niya makikilala
Ang lahat ng tumitira rito nagtutulungan, kahit na sa sandaling oras lang.
ang bago niyang pamilya
Ako to?
Lipat natin.
na makaka
Napatay ko pala.
T V.
Mahina lang yung antenna ko dito. Pati yung telescopic lang.
Kahit pawisan ka pa. Sunday, eleven oh five.
Tignan ang wala sa tignan mo kung ano meron ka.
Yan. Yan guys ang ginawa ko.
When you live a life only for dreams, are you ever really awake?
Yung sabi nilang pinagbabawal na teknik.
Born to Love You, Sunday, twelve p m on G T V.
Sabi naman nung may-ari, i-remedyo mo muna kung pwede pa, sabi naman niya.
Anong sasabihin natin kay unfair yun?
Hello, girls.
Kasi wala namang mabiling on, sa online itong ganito.
So, opening night. Excited na siguro kayo.
Ganun po sana kung may opening. Canceled ang show.
Cancel? Oh, sayang naman.
Wala akong makita na para sa C C
Gusto ko pa namang manood.
Nasaan si Mom?
F L kasi iba yung supply niya dito, yung para sa C C F L, yung L E D, iba naman.
Busy ang linya. Susubukan ko ulit. Love, hinihintay ka namin.
Hindi ako makakarating.
Pero,
Yan guys.
Pasensya na, kausapin ko na lang ang mga bata.
Kung nagustuhan niyo ang aking video, pakiclick na lang yung subscribe button at huwag niyo na rin kalimutan pindutin yung notification bell para lagi kayong updated sa i-upload kong
Ginawa ko lahat pero ayaw nila akong paalisin dito. Alam kong unfair ito.
Mas importante pa ba yan sa play na ito, Mom?
mga bagong video. Maraming salamat guys.
Huwag kayong mag-alala, Mom. Okay lang. Pwedeng gamitin ng audience.